Supplementary feeding program ng DSWD, tugon sa malnutrisyon ng kabataan. Alamin natin yan sa The Better News. Balitang mas maganda pa sa good news. DWIZ, The Better News.
Ipinatupad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang Supplementary Feeding Program upang mapabuti ang kalusugan ng mga batang Pilipino. Noong 2023, inilaan ang 3.7 billion pesos para sa programa na nagbigay ng masustansyang pagkain sa humigit kumulang 1.8 milyong mga bata na naka-enroll sa mga Child Development Centers at Supervised Neighborhood Play. Ang Supplementary Feeding Program ay naglalayong tugunan ang malnutrisyon sa mga batang may edad 2 hanggang 5 taon sa pamamagitan ng pagbibigay ng dagdag na pagkain sa loob ng 120 days. Patuloy ang pagsisikap ng DSWD na matiyak ang kalusugan at kagalingan ng mga kabataang Pilipino. At yan ang balitang mas maganda pa sa Good News, The Better News.